Ako na may taka. Sabi ni ano, sabi may nakita ko sa ano. May napano, may tagod, may nabasa ako. Sabi daw ni Willie, hindi na daw siya tutulong sa mahihirap. Ay ako na may taka sa iyo, Willie. Bakit sinabi ba sa iyo ng mahihirap na tumulong ka? Natulungan sila? At saka pati kung hindi naman din dahil sa mga mahirap na katulad ko manunood, hindi ka naman sisikat. Oh, totoo lang. Eh kahit hindi ka lumabas sa TV eh. Huwag ka lumabas sa TV, huwag kang maggawa ng show. Gawa din lang naman sa tao, kaya kay sumikat. Oo. Bagay may pumupunta ata sa bahay mo na mahihirap na yung ano, humingi sa'yo ng tulong. Pero kaya ka naging sikat, gawa sa tao at ika'y pinapanood. Ano masama sa iyo eh. Tutulong-tulong ka tapos sabihin mo ngayon, hindi wag ka tumulong. Tulong ka ng tulong, tapos isisihin mong mahirap na hindi ka tumama sa senador. Eh kung ayaw sa'yo ng tao na sa senador ka, doon ka lang, hanggang doon ka lang sa TV. Yun lang yun. Dapat gamitin mo rin ito. Ano nga ang tao sa iyo sa senador ka para doon ka lang sa TV, doon ka tumulong. Tapos sasabihin mo, ayaw mo nang tumulong sa mahihirap. Bakit? Lahat ba ng mahirap natulungan mo? Tanong ko nga sa iyo. Lahat ba ng mahirap na natulungan mo? Huwag kang tumulong kung hindi ka natutulong. Yabang na yabang mo, hindi man lahat ng mahirap na natulungan mo. Wala kang magagawa. Ayaw sa'yo ng tao na ikay maging senador. Inuto-uto ka lang noon, nauto ka naman. Tatakbo ka senador, bakit? Kaya mo na ba talaga? Hindi ka nga man lang nagsabi nung tinanong sa'yo na ano, na ay anong batas ang ano na gagawin mo pag ikaw ipapasa mo pag ikaw ay naging senador na? Ano sabi mo? Sabi mo, ikaw kaya, ano kayang maganda? Oh, kita mo yun? Kung maging senador. Alam mo ang batas. Ha, dapat sinagot mo na lang ay, isa lang eh. Isa sa batas ko kung papaano ipapababa ang bigas, ang bilihin ng bigas. Doon pa. Sigurado. Siguradong yun ay ano pa ng tao, papaniwalaan ka pa. Na yung bigas ay pabababain mo ang kilo. Kasi may pera ka naman eh. Oh. Ako po may pera. Maraman ako. Ha? Mapera ako. Yung bigas, bibilhin ko doon sa mga rice mill. Tapos ko ngayon, para bumaba, magagawa ko ng bodega. Ha? Magagawa, sabihin mo, gagawa ko ng bodega ng bigas, tapos bibilhin ko lahat ng bigas. O, doon ko naman pababain ngayon. Ganon. Kasi mapera ka eh. Yun lang ang batas eh. Tapos ngayon, ay, hindi ko na sasabihin mo hindi, ay, hindi ko na ano, hindi na ako tutulong sa mahihirap. Oh. Diyos ko naman, Willie. Ka Willie Revillame, yun lang ang gagawin. Huwag ka tumulong. Para wala kang problema, nasakit lang ulo mo sa mahihirap. Ba, sa ako, hindi, ako, mahirap ako, pero huwag mo sabihin mga mahihirap. Kahit kailan, di mo ako natulungan. Oh. Real talk. Yung mga ibang mahirap. At saka pati pinipili mo lang naman eh. Kunwari ka pa eh. Tutulong-tulong sa mahihirap. Sus! Para lang sumikat ka na sa TV ka lang. Oh. Sabi-sabihin mo pa ngayon mo nang tumulong sa mahihirap. Eh di wag ka tumulong. Oh, Willie, yun lang. Salamat. Susunod, wag ka nang lumabas sa TV. Ipunin mo lang yung kwarta mo. Oh. Kala mo naman, umaasa sa iyo ang tao mahirap. Siyempre, pupunta sa iyo yun, nagbabaka sakali. Nagbabaka sakali mahirap na pumunta sa iyo at matulungan mo. Ba't lahat ba natulungan mo? Hindi naman lahat natulungan mo mahirap ah. Kung sa iyo, bilib pa naman sana ako sa iyo. Yumabang ka lang. Ayan oh. Oh, nandyan ako oh. Ako'y mahirap din oh. Ayan oh.